Okay, good day everyone. Good day guys. Magandang araw po mga kababayan ko. Welcome kayo sa channel ko. So, sa ngayon guys, pag-usapan po natin, dapat natin labanan ang fake news. Hindi lang ngayon sa taon ng election, but araw-araw. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers at subscribers sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay at suporta sa channel ko. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay personal kong pananaw regarding sa lumalalang problema natin sa social media. Ito po ang fake news. Now, ano ba ang fake news? Ang fake news, sa pangalan pa lang, ay hindi totoong balita na pinakakalat sa social media. Napakadelikado po ito kasi maraming tao agad-agad naniniwala, hindi pa nila biniverify ang news, naniniwala na sila. It can create problems, problema, chaos, kaguluhan, kalituhan, at misinformation na makagawa ng malaking damage sa ating lipunan. This year, twenty twenty-five, election time na naman, national at local election sa May twelve, twenty twenty-five. Asahan na natin ang fake news regarding sa mga politika, paninira, paghagis ng putik sa mga katunggali sa politika ay very rampant. Nakikita ko talaga kahit dito sa Bacolod, no? May mga incumbent politician, mga aspiring politician, nagbabatuhan ng mga issue, corruption, loan, uh, mga ginagawang hindi maganda, very normal. Most of the time, ginagawa nila ito kasi nakikita nila ang kanilang kalaban ay sobrang lakas sa politika, gumagamit ng troll accounts, sinasabihan na okay, umutang ito ng ganito, ganito, para mapasira ang pangalan ng isang aspiring politician, whether it is an incumbent or tumatakbo pa lang po. Ito po ay very common sa ngayon because of upcoming election. Tanong ko lang po, maniniwala ba kayo sa kanilang aligasyon? Kung totoo po, bakit gumagamit sila ng fake account? Ikalawa, bakit hindi sila mag-file ng kaso sa korte? E rason naman nila kasi matagal pa ang korte. Precisely, kasi hindi naman natin pwede i-convict ang isang tao sa mga kaso na hindi pa man nahatulan ng korte, especially sa, fin- sa Supreme Court. So, yon ang kanilang ginagawa. Iba nagbabalita ng mga namatay na ganitong tao, pero in reality, buhay pa. So, ang ma-advise ko lang guys, before tayo guys maniwala sa mga fake news, i-verify muna natin. Kasi ito ay malaking challenge, hindi lang sa ibang sa at, sa ating lahat, but also sa kabuuan ng ating bansa. Okay? So labanan natin, huwag nating itolerate at spread natin ang totoong balita sa online. Hindi puros fake news lang, no? Yun lang po guys, maraming salamat po. Sana po suportaran nyo lang sa channel ko. Marami, ako po ay isang maliit na YouTuber, hindi po ako kilala, pero I'm just trying my best na mag uh, educate sa inyo, no? Kung may mga kamalian ako, pakilagay lang po sa comment section kung may mga opinion kayo. Maraming salamat po, mahal ko kayo, ingat po tayo palagi at labanan po natin, huwag natin hintuan ang fake news. Yun lang po guys, ito na po, po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam muna guys, bye-bye.